Araw nga ako nakaschedule sa daycare for the feeding program. Stress yun ng hapon magsisimula hanggang alas 5 dahil ayun ang uwian ng mga bata. Usual, kailangan na naman natin mag-multitask at araw-araw ko yung <laughs> ginagawa. Ningit ko lang dito yung part ko. Group presentation to sa MMW. Subject namin na Mathematics in Modern World. Pilit ko kasi na matapos agad yung mga gagawin ko kahit hindi pa deadline para hindi ako natatambakan sa mga gawain ko sa school. Pag alas 3, umalis na rin kami ng bahay at dinala ko na yung anak ko sa daycare. Araw din kasi is schedule ko sa pagluluto. Actually, hindi naman ako nagluto dyan. So, tumulong na lang ako dahil yung mga kasama ko dito, eh, talagang batikan na sila sa pagluluto. Naglitinda daw sila ng ulam at almusal. Ang laking pasalamat ko kasi sa totoo lang, hindi ako magaling magluto at yung asawa ko talaga ang nagluluto dito sa bahay. At kaunti lang naman yung luto ko or alam kong mga putahe. Every Tuesday pala yung schedule namin. So, apat kami dito na dapat magtulungan sa pagluluto. Dalawa na nga silang nagluluto dyan at naghihiwa. So, yung naging role ko na lang is mag-picture at mag-video. Kailangan daw yun for documentation at isi-send daw kasi or isasubmit to ng teacher doon naman sa City Hall. Check kasi to ng LGU at magsisimula kasi or nagsimula to nung Monday, which is this September 15, tapos matatapos siya ng December. Parang ang objective nila is madagdagan yung timbang ng mga bata sa daycare. Ang role ng mga nanay is magtulungan para makapagluto at para rin naman to sa mga anak nila or mga anak namin. Ang niluto nga pala dyan is Miki Guisado. Kulang pa nga ng ingredients dyan dahil wala daw silang panahog. Ginawa ng dalawang nanay eh pumunta sila muna sa bahay nila kasi malapit lang din naman sa school yung bahay nila. Kumuha lang sila ng kaunting chicken at ng fish ball. Sorry, chicken ball pala. <laughs> Meron namang budget para dito si LGU. Na yan, nakuha na ng teacher yung mga main ingredients at mga rekado para sa lulutuin for this week. Nakalatag na nga yung mga lulutuin for this week. Kahapon daw ay ang niluto nila sopa. So, ngayong araw ay Miki Guisado. Tapos bukas naman is pasta tuna. Meron din pala sila ng class fund or pondo para if ever na magkulang yung ingredients dyan, sila yung or yun yung kukuhanan ng pera para naman magbuo nga yung lulutuin. Mahalaga nga ng 50 pesos per month ang bawat pondo sa isang bata. Tapos nga dyan nila magluto, nag-asikaso na rin kami para ibigay na nga sa mga bata dahil nung oras na to nagugutom na nga sila. Katuwa lang dahil lahat ng bata kumain ng pagkain. Binilin na rin sila na huwag nang magdala ng biskwit or pagkain kasi nga magkakaroon na nga ng pagkain dito sa school. Gustuhan ko nga rin pala yung luto nila. Personally, nagustuhan ko yung pagkaluto niya. Hindi siya tuyo, mayroon siyang konting sarsa at yung mga bata din nagustuhan din nila dahil konti lang yung may natira na pagkain sa plato nila.
Thank you kayo ha. Thank you sa kanila kasi nagluto sila ng food.
Yummy ito! Teacher! Nakain ko to, teacher!
After nilang kumain, nagsiuwian na rin sila. So, yung mga tirang pagkain, pina-take home na nga din. At hindi na rin kaming nagtagal dahil nga may kailangan pa akong gawin sa school. At wala man akong pasok ngayon, pero marami akong assignments na kailangan gawin kasi ayoko nga nang natatambak. At nagpe-prepare din ako para sa thesis namin na mangyayari sa December. So, ayun lang. Maraming salamat. Bye!